May mga manok din yung mga kapatid ko. Ayan.
Ini ang dirty kitchen.
Ito naman yung ano, mga manok ng kapatid ko. Mga alaga. Pa, mayroon pa isa. Ayan. Daming saging, oh.
Kondisyon na kondisyon ni oh.
Ayan. Saging. Daming bunga. Mayroon pa, oh. Pwede na yun, oh. Yun pa, oh. Pwede na yun, eh. Ano? Maguwa, magulang na. Maraming papaya.
Diri oh. No. Di sabay mo nga, no?
Mm. Maraming manok.
Iking pang na diri man no.
Meron pa. Oh. Yung sinangla sa atin. Ito naman yung likod ng bahay namin.
Ini yung ah mangustin ni ma, no?
Oh, mangustin. May puso.
Sibuyas dahon.
Ito tayo sa likod ng bahay namin. Ayun, maraming malunggay. Ayun, maraming malunggay. Kaya lang, tag-init kasi kaya, ano, ang sarap talaga manirahan dito sa bukid. Di ko ipagpapalit ito sa syudad. Oh. Ang sarap dito manirahan. Presko ang hangin. Maraming pagkain na ano, mga organic. Yan ang aking nanay. eighty, mag eighty-two na yan. Yan yung ang,
Nang day kamatis diri oh, atong ibutang sa lain.
ang aking sister.
Diri oh, atong ibutang.
Kamatis.
Umulan kagabi.
Ay,
Oh, mula ka, mula pa kahapon.
sayang. Oo.
Tanim ng aking mother, oh. Yan.
Nay. Day kamatis.
Sibuyas, kataba. Daw ng sibuyas.
Oo.
Ang tataba niya, oh.
Day ibutang ni diri ah, oh. Kay makuanan man nga ri ah.
Hmm. Doon naman sa baba, mayroon dyan tilapyahan sa kababuyan namin.
Dako na nay. Ay, matadlanom nay.
Bougainvillea, kumulaklak. Yung mga bibiros, oh.
Sana all.
Maraming model dito, oh. Yan. Model.
<laughs> Model na kasagisinan. Daming malunggay. Maraming buko. Yan, oh, maraming buko.
Nay amahan sa mga unggoy.
<laughs>
Di ako yung mga sa mga baboy.
Aking pamangkin.
Mga anayon.
Amahan sa mga unggoy. Si Bintoy.
Amahan sa baboy.
Ah, kini ang dahang dahon ang bago o kaya sa amin sa Eastern Bisaya ay ano, uh, Western, si Eastern Eastern pala.
Ano, sising?
Maglakaw ta tinga signal number one kuno din sa ato. Ay, sus Mario Jose. Kangin na na.
May fog siya, oh.
Bantog ba kay murag mulupad kani kagabi eh.
Hindi makita yung ano.
Kuan man na. Takod man na sa wakwak man na.
Mayroon ding buko. Ang daming buko dito. Ayan. Ang sarap manirahan sa bukid. Fresh na fresh ang mga pagkain. Mayroon din dito yung tanim ng nanay ko, kalabasa. Yan, mayroon din siyang mga talbos ng kamote. Yan, oh, mga talbos ng kamote. May mga tanglad. Yan, malunggay. Ito, may rambutan.
Mayroon ding mga kalabasa. Oh, may mana. Namulaklak. Ay, mapa, may bunga na pa, oh.
Ano ko nga eh, pasawahan eh.
Mayroon na siya, oh. O, pasawahin mo pa.
Yan na oh.
Pinasawa mo?
Mm. Tapos yun oh, yung malaki.
Marami siyang bulaklak, oh. Mayroon pa.
Doon wala.
Mayroon pa? Ayun, oh, mayroon pa. Bulaklak na. Tanim ng aking mother. Meron pa dun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Tapos ito pa. Yan.
Lamansi.
May kalamansi. Doon sa, sa likod ng bahay pa may kalamansi. Yan, oh, kalamansi yan.
Oh, bago ulit. Ganda.
Mayroong lansones. Maraming lansones dito.
Bagong, uh, bagong sibol.
Yung lumbay. Ano ba sa Tagalog ang kuan pa? Ang bago.
Bago man eh.
Na bago. Ang sarap niya sa isda. Sinabawan. Yan ang lagi naming hinahalo sa isda.
Ito sa plantasyon ni nanay na kamutihan.
<laughs> Ito may bulaklak dito yung hipag ko.
Sobrang init.
Ang ganda.
Probinsya.
Ayan. Ang tanim ng nanay ko.
Ah, daming pagma oh.
Oo nga eh. I-zoom mo. Ayan.
Dire unta na gihikan aw kanang gi banganan.
Ngaman.
Maupang man.
Hain. O, paano mo kay nato?
Kasi.
Ganda.
Pwede ano, di marami yan. Marami yan. Kung malakas ang tubig maganda, kailangan hindi may tayo.
Ang cute. Ganda niya. Ganda ng mga baby rose.
Mama.
Doon man. Ang linya lang sa idong steering.
Ah,
Pati si nanay.
Maraming tanglad.
Sabay-sabay gumamit.
oo, wala.
Ano pa, okay na?
Natatanggal man.
Gcash muna kami ni In-In.
Ay, oo, isang ano lang pala sila.
Ano?
Isang linya lang. Kaya hindi ka man pwedeng magbuta sa ano.
Ang linya lang naman niya. Magbutas ka pa doon ng isa. Ano?